Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre ito ay tungkol sa asawa mga kasawi na dapat wag na wag niyong sasabihin ito sa inyong mga asawa mga kasawi. Limang bagay na wag na wag nating sabihin sa ating mga asawa para hindi na lumala ang pag-aaway. Ayan ang una na dapat wag sabihin mga kasawi ay sabihan mo ng B O B O ka. Ayan. Kapag once na sinabihan mo ang asawa mo ng ganito, alam nyo ba masasaktan ang inyong mga asawa kapag sinabihan nyo ng ganito. Syempre, sino ba naman ang mga kalalakihan at kababaihan na hindi masasaktan kapag sinabihan siya ng B O B O mga kasawi? Syempre, para hindi maghinanakit sa'yo at tumanim ng sama ng loob ang iyong asawa ay wag na wag mo itong sasabihin para hindi lumala ang inyong pag-aaway. Ayan yung ating una na dapat wag sabihin. Ang pangalawa mga kasawi, ang tanga mo. Ayan, alam nyo ba ang mga kababaihan or kalalakihan sa ating mag-asawa, lalo kapag ka tayo ay galit na galit. Alam nyo ba kadalasan ito na sinasabi ng ating mga asawa sa atin na ang T A N G A mo talaga. Grabe. So kapag once na sinabi ito ng inyong mga asawa ay mapatatahimik na lang talaga at hindi na ito iimik pa at hindi na kayo kikibuin kasi nasaktan siya sa sinabi ninyo. Kaya sa mag-asawa, lagi niyong tatandaan, kapag sa may hindi tayo magandang sasabihin, wag na lang po nating sasabihin para naman hindi na lumala ang inyong away na dalawa mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo naman natin mga kasawi ay tamad ka talaga palagi. Alam nyo ba ang mga kababaihan at kalalakihan, kadalasan eto ay nagagalit. Sasabihin niya, alam mo ba wala ka talagang kakwenta-kwenta. Ang tamad-tamad mo talaga kahit kailan, ang tamad mo talaga palagi. Sana naman maging masipag ka. So syempre minsan sa ating pagsasalita ng ganito, alam nyo ba ang mga asawa natin ay mararamdaman nila na sobrang masakit ito para sa kanila. Alam nyo ba kung bakit mga? Siyempre tao lang din sila na nasasaktan. Kaya kapag once na nakakarinig sila ng mga ganitong masasakit na salita na sinasabi, alam nyo ba, minsan mapapaisip na lang ang asawa ninyo, ay, ganito pala talaga yung ugali niya. Sana inisip ko na lang, sana hindi na pala talaga siya yung inasawa ko. O sana dapat nalaman ko na kagad yung tunay niya ugali. No, mga kapanahunan na nanliligaw pa lang or nililigawan mo pa lang ang isang babae. So, ayan yung ating pangatlo na dapat wag sabihin. Ang apat mga kasut, alam ko na marami kayong mga karelate dito na sisigawan palagi. Siyempre, sino ba naman ang mga kababaihan at kalalakihan na matutuwa kapag ka once na ang lalaki at babae ay pasinghal ito at laging nagagalit at lagi kang sinisigawan?
Kahit sinong babae at lalaki, kapag ka once na lagi kang sinisigawan ng kapareha mo, alam mo po, hindi ito maganda para sa kanila kasi wala na silang ginagawang tama kasi para sa kanila ay puro na lang mali ang nagagawa nila, kaya ikaw ay napapasinghal at napapasigawan mo sila palagi mga kasawi. Yan dapat yung wag na wag niyong gagawin sa mga asawa ninyo mga kasawi para hindi lumala ang mga away ninyong dalawa. Kailangan kapag ka ikaw ay galit sa asawa mo ay tahimik ka na lang. Ayan, lambingin mo na lang para naman makonsensya yung asawa mo kaysa sisisigawan mo pa siya. Siyempre kapag once nilambing mo ang asawa mo at hindi mo sisigawan, aba naman, matutuwa ang inyong mga asawa at lalambingin ka na nito mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat. Ang panlima naman natin mga kasawi na huwag niyong gawin ay maghiwalay na lang tayo. Kapag binitawan ito ng isang tao mga kasawi na laging maghiwalay na lang tayo, alam niyo ba mawawala ng amor ang isang babae at isang lalaki? Bakit? Siyempre, sino ba naman ang kalalakihan at kababaihan na gaganahan ka tuwing kayo ay mag-aaway ay sasabihin nito maghiwalay na lang tayo kasi wala namang saysay ang ating relasyon. Hindi rin naman tayo tatagal kasi sa pang-ugali natin. At nakakainis ang ugali mo, kaya mas maganda kaysa magtiis ako sa'yo, maghiwalay na lang tayo. So syempre, sino ba naman tao na hindi masasaktan kapag ka-words na yan na binitawang hiwalay? Diba syempre, sa meaning kasi yan para sa kanila, ibig sabihin hindi mo sila mahal or wala ka nang nararamdaman sa kanila kaya ka nakikipaghiwalay para sa kanila. Yun lamang po mga kasawi yung ating panlima. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga misis, ayan sa mag-asawa. Kapag kayo po ay nag-aaway, lagi niyong tatandaan, isipin mabuti yung sasabihin ninyo. Yes, tama naman talaga na minsan hindi tayo nakapag-control sa mga sinasabi natin dahil sa dala ng galit. Pero lagi niyong tatandaan, kapag once tayo ay nagbitaw ng salita, isipin muna natin ito kung nakakasakit ba ito sa ating mga asawa bago natin ito bitawan kahit galit na galit ka na. Minsan kasi sobrang galit natin ay hindi na natin nalalaman kung ang nasasabi ba natin ay nakakasakit ba ito, tama ba ito para sa kanila or hindi. Kaya ang ending, imbis na magbati kayo ay napapalala ang sitwasyon dahil sa mga sinasabi natin sa ating kapareha. Kaya dapat kapag kayo ay galit, magpalamig muna ng isa, hayaan na lang siya kung ano yung sasabihin niya at huwag mo nang papatulan para naman mas maganda ito at lumamig kayong parehas bago na lang kayo mag-usap kung maayos na ang pakiramdam ng isa, wag na lang papatulan. Yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.